Ayan guys, magandang hapon. Dahil ang lakas ng ulan, luluto tayo ng merienda. Bitso-bitso na may lasaw. Wow, sarap. Ang bango naman. Sarap nito. Ah, yan. Mm, sarap oh. Ang bango. Ngayon na naman kami makaluto ng <laughs> bitso-bitso. Ang tagal, siguro mga six months na. Ayun oh. Mm. Mm, sarap. Oh, mga kapitbahay natin dyan. Konti lang to. <laughs> Sarap. Oh, pasing. <laughs> Sigurado makikita mo naman to, pasing. Walang sabaw pero pula na ang sabaw nito. Sarap. Hmm? Hmm, bango. Grabe. Sarap. Dahil uh, tag-ulan, naisipan namin magluto ni Missus Sarap oh. Ayan oh. Oh. Tagal na kasi na hindi kami naka ano, pero ito lang. Mga ilang piraso lang to niluto namin, siguro mga twenty piraso. Pang ano lang. Pero kung sa bagay, kahit kung manabihan, sa susunod damihan namin para kasama naman yung mga kumarihan natin dyan. <laughs> Sarap oh. Tama na to. Ang ano, okay. So guys, hanggang dito na lang to dahil medyo natutuyuan na. Thank you. Maraming maraming salamat. Ayan, oh. Kain na na, merienda na. Oh, tapos ano to, no? Ah, parisan ng kape. Tapos yung ano nito, yun yung pinaka sauce niya. Ang sarap nito eh, ano sa ano. Ayun, oh. Ang sarap nito. Kung wa-, kahit wala kang ulam. <laughs> Ulam na to sa kanin eh. Sarap nito, yung sauce nito oh. Hmm, yeah. Tikman ko nga. Ah, tikman natin. Hmm, tikman natin. Hmm, ayan, titikman na natin. Ayan, tikman na natin. Hmm. Sarap. Thank you guys. Maraming maraming salamat. <laughs>